Ang masaklap na nangyari sa pinapatayong dream house ni Von.
Yung mga architect namin tsaka engineer, ang babata pa.
<laughs> Nawala sa aking pera, 8 million pesos.
Maraming madla ang dismayado sa nangyaring ito sa vlogger at content creator na si Von Ordona. Matatanda ang 5 buwan ang nakalipas, masayang ininahagi ni Von ang pagsisimula ng kanilang pinapatayong dream house. Pagkukwento pa nga ni Von na 6 na buwan umano nilang pinaghirapan para masimulan na ang kanilang bahay. Aniya, "One year from now, yung nakikita niyong puro puno sa likod natin, ayan na siya." Sa groundbreaking ceremony nga nilang ito, ipinakita nila ang pinakamagiging outlook ng kanilang bahay. Halos maiyak pa ang vlogger habang ipina-flash ang magiging bahay nila. Masayang masaya sina Von at Carla noong ipinasilip na sa kanila ang magiging master bedroom ng kanilang bahay. Maging ang kanilang pamilya ay masayang masaya para sa mga narating ng dalawa. Nasabi pa nga ni Von sa video na ito na more than pa sa kanilang plano ang ipinagkaloob ng Diyos sa kanila. Ayon pa sa dalawa ay hindi nila inaasahan na ganoon ang magiging kakalabasan ng kanilang dream house. Labis silang dismayado at napaiyak na lamang sa nangyari, dahil 6 na buwan din silang naghanap ng perpektong lokasyon para sa pagpapatayuan ng kanilang dream house. Ngunit ano nga ba ang masaklap na nangyari sa dream house ni Von at Carlin? Usap-usapan na ngayon sa social media ang bagong video ni Von na nakapost sa kanyang Facebook. Caption nito, "Tinakbuhan kami ng 8 million pesos sa pinapagawa naming bahay, #constructionscam." Aniya, "Nagpapagawa po kami ng dream house namin doon sa Talisay, Batangas." Na-share pa nga nito na nasa hospital sila nang malaman ang nakakapanlumo na balita. Ayon pa kay Von, biglang lumabas tong balita na lahat ng mga kliyente nitong ML Builders Construction Company na bigla na lang siyang nawala. Sobrang busy umano nilang mag-asawa dahil nanganak si Carlin at hindi umano nila lubos akalain na pati siya ay hindi na rin niya makontak ang nasabing construction company. May mga clients rin daw na nagpapatulong sa vlogger dahil hindi na rin nila makontact ang engineer. Ayon pa nga sa vlogger ay ginawa niya umano ang video na ito upang manawagan kay Engineer Mike. Aniya, "Engineer Mike, nakikiusap ako sa iyo through my heart na pare, sana lumabas ka, sana magpakita ka, dahil hindi biro yung lahat ng clients na nagtiwala sa iyo. We trust in you, we gave you the money na pinundar namin para sa bahay na buong buhay buong puso namin na pinatrabahuan." Ayon pa sa vlogger, ay ang laki ng nawalang pera sa kanya. 8 million pesos ang ipinagkatiwala niya sa engineer na iyon upang masimulan ang kanilang dream house. Nanawagan na nga rin si Von sa mga nakakakilala kay Engineer Mike, nasabihan siya na huwag nang palakihin ang ginawa niyang pag-iwan sa kanyang mga kliyente. Hanggang sa Lunes na lang ang ibinigay na palugit ng vlogger kay Engineer Mike na magpakita, at kung patuloy umano itong magtatago ay gagawa na sina Von kasama ang iba pang kliyente ng legal action. Mababasa din sa video na ito ang hinanakit na komento ng vlogger.
Nasa hospital kami ngayon, kakapanganak lang ng wife ko, tapos ganito kabigat na problema ang binigay sa amin. Hindi po ito prank at biro, madami kaming client na nabiktima dito, milyon-milyon na pera involved, kaya para na akong mababaliw sa stress. Hindi po biro ang 8 million na panimula na binigay ko para sa dream house ng pamilya ko. Sana matulungan nyo kami at makaabot sa kanya tong message. Salamat po. Samantala, maraming madla naman ang nagbigay ng komento sa video na ito ni Von.